Yan. Tapos sip po kayo ng drink niyo, ma'am. Paano yung inom, ma'am?
Ang sarap!
<laughs> Thank you, ma'am. So, ma'am, ano pong pangalan lalagay natin sa cup mo?
Ondang na lang.
Ondang. And so far, nag-enjoy naman kayo dito, ma'am.
Oo. Pang ilang beses ko na rin dito sa L U.
Ang sweet niyo naman, ma'am.
Na-try mo natin lumangoy dyan?
Dito naman ako, ma'am, palagi.
Taga dito ka din. Ako naman magtatanong sa'yo.
Sige, ma'am, go!
Wala kang lahi?
Ma'am, meron po.
Ano?
Filipino.
Yung... Pure? Ang ganda mo eh.
Yes, ma'am. Hala, thank you, ma'am. Pero ma'am, alam niyo ba, mas nagagandahan po ako sa inyo ni Ma'am Tasha.
Alo. Alo.
Naano ako sa kulay niyo. Ang ganda po ng kulay niyo.
Ang ganda kaya ng kulay mo.
Yes, ma'am. Kakaswimming ko lang din po to. <laughs> So, ma'am, mahilig ka sa coffee?
Oo.
What's your favorite flavor?
Ayan na yun. Ano ba y- Oo.
Caramel macchiato? I see. Mama, anong unang pinakamasarap na kape?
Actually, dati hindi ako nagkakape. Nagsimula ako magkape year two, two thousand twenty-two. Tatry ko ngayon to.
Na-try mo na rin to. Yes po. So, ma'am, meron po kami tinatawag na CoastalCaffeine Experience. Ididip mo po yan, ma'am.
Hanggang sa matunaw?
No, ma'am. Hanggang ma-mix lang po. Dip.
Parang ito ni panghalo niya.
Yes, ma'am. Tapos, bite.